Tayuan, di ba?
Yung ano lang, yung parang daan na nilagyan na ng kubo-kubo.
Yan, yan. Oh. Kaway-kaway mo na. Para meron tayong ebidensya na nagtahi na tayo sa daanan.
Oo, tuloy ang daan. Hindi hanggang salita lang.
Oh, yan.
Oo. <laughs> Gawa.
Mahusay. Hindi lang drawing.
Hindi lang bro.
Eh, hindi lang drawing.
Daan. Ano ba naman yan? Pagka plano-plano tayo, walang kilos.
Oo. Baka mamaya pagdating sa huli, magsisi pa tayo bakit hindi natin tinuloy, hindi natin ginawa.
Oo, bakit hindi natin tinuloy? Kaya nga eh.
Ganun yun eh. Yan. Tanggalin mo na ito ng mga balang-hambalang.
Oo.
Wala nang aso?
Ah, wala na, maiksi na.
Ay!
Ken! Ah, pagpatin mo na yung mga damo-damo dyan. Ken! Para tansi mo kaya?
Ha?
Tansi mo.
Teka lang. Ay, ayun yung pre, ayun, ayun.
Yun, ito.
Oh. Saan tayo mag-umpisa na tayo sa'yo?
Yun sa akin, papunta doon. Oh, kasi yan ang ano talaga.
Doon, pag ganun, oh, sige. Oo. Tapos na yung araw niya, kaya hanggang ngayon na lang siya.
Oo. Huling araw niya, ngayon lang ang limit ng ano niya eh.
Oo. Hanggang ngayon na lang siya.
Yan.
At least nag-dive tayo. Ito na, ang bigat itong ano mo ah.
Oh, bigat yan. Pang ano yan. Pang digma. Ako na. Para ako na ang bahala may sa barangay.
Alam na Manila yan lahat ah.
Ang bagal nyo naman.
Puta na. Ikaw ba naghagpas yan kanina, pre? Dinali mo yung ano ko, lapnisan ko.
Yung lapmisan.
Lapnisan ko. Yung ganyan na kahoy. Binali-bali mo. Dumaan ka nito kanina eh.
Anong kahoy?
Ayan o, yan na dyan. Yan yung sa ilalim.
Ay, yung screen?
Dumaan ka ba? Dumaan ka dito sa loob? Ah, dumaan ka dito sa loob? Ay, hindi.
Yan o, dyan. Dyan sa may kahoy na yan. Ilalim.
Anong lapnisan ba?
Kahoy ng lapnisan, black gold.
Ay, yung ano, tinanim mo?
Oo. Pili ko niyan, 2.5.
Oh, sabi na hindi ko na pansin. Hindi ko nga mahugot eh, sabi ko, puta.
Ayan o. Oh, kaya pala. Sabi ko, putas na. Kaya tatlo mo. Sabi ko, tatlo bali.
Ha?
Oh, huwag mo na putulin sa pre.
Ah, di na.
Yan, oh, yan, isa na lang maliit ano.
Tayo lang?
Oh, wala. May trabaho sa ayas eh.
Gago yun ah.
Kaya nga, may trabaho.
Gago yun ang ano doon kasi ang dami lamok pre.
Saan?
Hindi ko naman alam may tanim ka pala dyan.
Ano yan, pre?
Uy Leo, tanggalin niyo yung poste niyo. Kapura na ako dito.
Ganyan ano. Yun.
Yan yung mohon.
Oh. Yan, oh. Ano ba? Tapos tayo.
Putulin, akin, putulin yung poste niya.
Yan.
Le! Saan yung mohon mo dyan, pre?
Bukal na. Dito banda.
Papunta pala yan doon?
Papunta ano, pa ganyan. Pa ganun. 176 meter. Ay, centimeter.
Diba, pagdating mo na ito, patag, abangin dyan. Talon agad.
Wala nang darat. Hindi tayo pababa doon.
Hindi.
Hindi pababa pa ganun.
Talo yata tayo dito nakabuta tong isa.
Oh, yung malunggay natin, yung ay tanglad, huwag yung apakan niya kasi pag may lechon tayo.
Yan yan.
Ha?
Dinadaanan kasi ng tubig eh.
Hindi, nabuhay nga siya eh.
Ay, mawawala na yun dyan kasi ano ko na yung ano na.
Sige.
Okay.
Ano, bungkalin ko na rito.
Hindi, ano na. Dito, buhayin natin.
Buhayin natin para diretsuhan tayo.
Kunin mo yung cellphone ko, pre. Kunin mo yung cellphone, titingnan natin. Tapos yung metro na malaki, bilog.
O, kaway-kaway naman. Ano ba naman yan? Tuloy ang trabaho.
Woohoo!
Oh guys, andito na yung mga tao ko guys. Sila lang papalusubin ko guys kasi wala akong buta guys eh.
Putang ama mo. <laughs> Naligo pa? Putang ama, naligo ka pa. Mamaya ka na maligo pa natin.
Siyempre,
Mas maganda yung press daw eh.
patay oras ako kasi tigkain na.
Ah! <laughs> Di mo nabasa sa, ano, sabi niya, maghanda na ako ng lamesa, pre. Sabi ko, mamaya na, trabaho muna tayo. <laughs> Yung cellphone.
Ay napaho.
Titignan natin yung ano. O, dali mo to sa dulo, pre. Nakita mo yung poste dyan na ano? Maglagay ka ng ubok dyan. Estimate. Yan na yung bakal ko. Nawala yung, ano, hulog yung muhon dyan eh.
Tay tayo dyan.
Katabi lang yan ng muhon. Yan, yan, yan. Kita mo yung yero. Mag-ano ka siguro ng mga ganyan, uno-uno. Yan, yan. Yan, idikit mo dyan. O, maglagay ka ng ano yan, poste, ubukan mo. Lapit para may lapit tayo ba?
Dali, kuha akong ano, kahoy. Cellphone, saan cellphone mo?
Andyan. Para makuha natin ang Ito pre, pagputol ka ng sanga pre, para iubok doon.
Pre.
Yan. Okay, ano nang doon ng ano pre?
Sino yung itak yan? Hindi Hindi yata yung hinahanap ko eh.
Ako. <laughs> Putang ina mo, boy. <laughs> Dami mo talagang alam. <laughs>
Matagal mo nang hinanap mo, kaya mo lang kita. May-ari pala. Ito pre ah. Ha?
Oh. Ito pre.
Okay.
Mahirap na pag tanggihan ko, magtatampo tayo eh.
Oo nga eh.
<laughs> Tali mo dyan, pre. Kahoy.
Dito?
Hindi, tali ito to. Teka lang.
Putulin ko talaga yung poste na yan dyan. Bahala na yung mga saingan dyan.
<laughs> Ganun no?
Tapos, laglag, bisto pa. Nagka, kalat-kalat ng dilis.
Sakto ito, boss Tino.
Ano?
Yan. O yan, oh.
Sa gabi.
O gabi nga. Tama nga sinabi mo, gabi.
Kuha pa ko na steak?
Oo. Nagkamali ito, buka natin.
Na. Yung stick ko, mix eh. Paugbo pa sana dyan eh. <laughs>
Bugoy-bugoy bang ka, pre? Ano yung paliwatan, pre ba?
Alam mo itong mga yero, nilagay ko lang kasi yan para makita ko yung forma ng lote. Kaya punta ko rito, ano ba forma ng lote? Eh, kita na. Kaya nilagay ko yan.
Pang, sagwa pala ng area mo, no?
Sagwa talaga na. Sabi ko nga sa'yo, nagsisi nga ako pre.
Pare, habang tumatagal, nagdodoble ang halaga niyan.
Hindi kasi ang pag matuyo yun.
Yan, ang gawin natin, yung tubig sa gilid na. Para hindi tumutuyo.
Huwag mo na putulin itong kamyas mo, ha?
Ay, malayo yan? Ah, malayo yan. Sakop yun na yan eh.
Ano talaga yan? Tinanim ko talaga buto yan.
Ha?
Tsaka may kamyas pa tayo doon.
Hindi, hinagis ko lang yung kamyas na tumubo lang yun.
Oo, sabi ko. Ang galing mo magtanim.
Isang boundary, meron pa tayo doon.
Marami pa.
Ito, malaki na rin eh.
Tsinelas ko, pinasok ko pala sa loob ng CR.
Ako nagtatanim talaga ako. Hindi man ako nakinabang.
Yung avocado.
Tanim mo rin yan.
Oo, kasi kumain ako ng avocado. Hinagis ko rin dyan eh.
Hindi, tinain mo. Yung buto, tinain mo.
Natin ang...
Avocado yan ay?
Wala na to.
Ha?
Yan na.
Tignan ko ah.
Siguro.
Tubig.
Tignan ko lang.
Grabe. Ha? Tubig, Brad. Tubig muna, tubig.
Ay.
Parang hindi kinauhaw ah. Huh.
Eh, ano ko, i-train ko lang tong bata-bata ko.
Ayan oh.
Pagka ma-develop na to, lapit na natin sa barangay.
Oo. Pag election. Di ba?
Sayang lang yung boto ng...
Dalawang L. Semento. Oh.
Di ba dati sa baba dati? Di ba? Nagbigay ng hollow block.
Ang dami nun. Saka semento.
Dami ng hollow block yun.
May mga semento nga tumigas din eh.
Oo, oh, may mga simento pa ngayon.
Sayang semento, pre.
Tumigas ba ang simento nun?
Tumigas.
Ba't hindi nagamit?
Wala eh. Walang mapaglagay na project. Pero kung pinasabihan nila lahat ng tao, hindi sumunod.
Ba?
Hindi, pero kung ako noon, sabihin ko, kung sinong manghihiram ng ano dyan, ng semento, pwede nyo gamitin to. Pero pag kailangan ng barangay, ibalik nyo.
Kunin mo na.
Di ba?
Oo, balik.
At least, hindi sayang.
Para hindi sayang.
Oo. Ganun yun.
Sabi ko
Uy, maliwanag na yung hagdanan, boy. <laughs> Maganda na.
Siyempre, para hindi maputik, pre.
Ha? Para
Kawawa yung ano, tanglad yan.
Sayang tanggal natin. Ito, di ba, pag ginamit.
Nadedo na ako, nadedo. Chicken! Ah, chicken, chicken, chicken.
Uy, baka dumiretso kasi doon mga bato-bato. Baka naman sa may bahay doon. Sabi niya, abusado kayo ah.
Ito kailangan sa bahay.
Oh. Huwag mo na ihulog doon yan, pre.
Doon na lang to sa bahay?
Dito na mag-umpisa.
Hmm?
Diyan.
Oh, dito?
Para mapasok na doon sa ano niya.
Hindi mainit.
Sa bahay. Timba. Para diretso timba. Diyan yung ano yun, katabi oh.
Oh, daanan na talaga.
Ano na, di ba?
Oo.
Oh. Di ba? Mga tilamsik boys. Accomplish. Huh.
Ah, diba? Parang binuldos.
Tapos doon din. Ganyan natin. Tapos ganyan. Talian mo na?
Ah.
Okay na to?
Ah.
Dito?
Ah, dito yan. May baba.
Ha?
Dito may baba.
Dito lang.
Ha?
Para mas magaan.
Yan?
Oh.
Nasa tali, nasa baba.
<laughs> Bastos puta. <laughs> Wala ring silbi pala. Ano?
Ah, sige.
Hindi. Maganda siguro kung...
Diyan pwede rin magtulak yung isa sa pag pinuputol yung ano. Tanggalin mo kay talis kuryente kuya.
Ha?
Tanggalin mo yung talis kuryente.
Ito?
Ah.
Oo nga.
Ay, bagsak doon eh. Para hindi mabagsakan yung ano diyan.
Pag ganun.
Oo.
Hindi ka abot sa wire nila doon?
Ah, di yan.
Hindi, no? Ano, dito lang.
May hindi ko sinasabi.
Ah, diyan.
Kunin mo na yung cellphone ko.
Tsubali to. Sige ha? Huwag ka ha?
Oo.
Kasi paano, damage ang ano nyo, wire nyo.
Oo.
Oh, okay. Dito ko natapisan.
Ah, sige.
Okay.
Sige.
Pag ganun ko, hila mo rito. 1, 2, 3. Woohoo!
Konti lang. Ang bigat eh.
Yeah.
Ya, yung wire ya.
Oo nga.
Tama.
Tira na.
Buruta.
Ano, tingnan check nyo kung may kuryente pa ba kayo. <laughs>
Wala bitch dyan ya.
O, yung lapisan natin.
Yung ano na, kasirola.
Diyos ko po, mahal ang kapital.
Tapos baso isa.
Oo.
Wala bitch dito.
Sana? Yung papaya.
Wala na. Natumbahan na yung wire nila. May kuryente pa? Wala na.
Meron.
Ah, meron?
May kandila pa naman kami.
Good.
May kandila pa naman.
May kandila. <laughs> Pinaghandaan talaga.
Oo. Kasama sa plano eh.
Kaso natumba?
Ah, nakabalagbag kasi.
Wala na rin ganong bunga, te. You know? Magulang na rin. Basta may sanga-sanga na rito, wala na yan.
Ah, wala na yan.
Pa-off na siya.
Ay, sila magkakain ng saging, no? Lambot.
Wala, baka matumba din yung saging.
At tutumbahin talaga yan, te.
Ay, saging dito. Kasama yan.
Dapat pinapabunga muna.
Hindi. Sa pungsoy, te, sa gabal daw yan.
Yan ay... Le!
Hindi makakausad ang swerte.
Sa Pungsoy, Chinese.
Yan ay poste mo. Ito ay poste mong ano.
Papaya.
Puno ng papaya.
Huwag ka magpadala tayo. Eh, hindi na naman ako gano'n.
Ha?
Kain ka na eh?
Opo.
Baka kukuha ko ng kahoy dyan. Iposte ko yung kahoy.
Dito kay Rene marami.
Yan. Oh. Kita na.
Yun eh.
Hindi kita tamaan yan. Hindi, ilipat natin kasi yung dahon, no?
Oh, dahon ba?
Pilantik dito yan.
Oo. Sa loob na lang.
Oo, pilantik dito yan.
Akin na yun, Jin. Jin. Yung panungkit ba? Hindi abot. Hirap yung 5-6 yung ay 6 flat tayo.
Manigurado.
Oy! Dali lang!
Teka lang. Hindi pa na tapyas.
Babagsak talaga.
Tapos pa na si Puti.
Yan, sige pre.
Sabi ko na nga ba.
Oh, pwede na lutuin yan. Medyo gulang na pala eh.
Merienda. Ayos na eh.
Sarap taga lang.
Yan. Hindi pa tibag yun.
Bigat. Bigat pala.
Bigat yan.
Bigat.
Oh.
Next, dahil sa plastic.
Ikaw na mag-slice to. Bigat. Magaling ka mag-slice dyan. Sarap niyang pagpakain baboy.
Kaya sabi ko nga sa'yo, ano ko ng baboy eh. Isang piraso lang.
Kaya na yan. Sige.
Hindi natin ilagay ito mamaya, oh.
Ah, doon sa dulo.
Oo.
Tambak din natin, sayang ito eh. Di ba?
Ito naman to.
Tambak din natin doon. Para wala na rito, malinis na.
Malinis pa. May bubunga pa sa.
Yan, buhatin natin na doon.
Takot mo ako. Bang
Ang laki nga, no? Isa, alam ko, isa lang itong tinira ko rito eh. Yung nandito eh.
Ay, isa lang.
Ito yata, oh, hindi na munga itong malaki.
Ayan yung huli, yung kasunod dyan.
Ah, ito?
Ang laki niyang, walang bunga yan ah.
Walang bunga, ang laki.
Ah, namumulaklak na yan.
Ano?
Malapit na, malapit na yan.
Ah, namulak. Ah, uwi mo na.
Buntis na yan?
Ano? Antayin niyo pang mamunga yan, oh. Putulin na rin natin.
Ah, antayin natin muna, sayang eh.
Sayang.
Ah, sige. Kayo bahala.
Laki niya.
Ba, hindi naman bahay ko matutumba pag problema kayo magtiba niyan.
Ay, tuluyan na natin to.
<laughs> Di ba?
Bakit?
Tumba pa sa bahay ko to eh.
Hindi yan, bubuhat.
<laughs> Basag. Wasak.
Bakit mo natumba yan?
Kunin mo na.
Ha? Bakit mo natumba?
Oh, pasa-pasa.
Papa, di ba? Tatapon ko ito sa mukha mo. Ano, puputok to.
Pwede siguro dito lighter na to. Wala na itong kuryente.
Meron yan, try mo.
Uy, hindi. Ayoko ko hindi. Pagtakot yan. Ikaw, ano?
Ha?
Bilis lang.
Kaya nga lang, pag nakaraan.
Try ko, Kuya Nick. Kuya Nick.
Di ba?
Bilis pala pag tayong tatlo mag teamwork.
Teamwork, ang bilis.
Ang tigas, Kuya Nick! Kuya Nick!
Parang wala lang.
Tigas. Hindi ko kaya.
Ano ito? Ilagay na rin natin. Ito mga ano, sanga-sanga. Para malinis dito.
Ay, paano ba ito, Kuya Nick?
Kaya, pero wala nang ano ba, sagabal masyado.
Hindi
At least malinis lang, hindi ano.
Uy, gago kayo. Doon kayo sa baba niyan.
Ha? Oo, oh, pwede pang
Sa baba ah.
Ikaw?
Pa, ulit yung mga ulo.
Ang tigas!
Sa baba.
Ayoko na. Ganyan. Ayoko na.
Maliwanag silang babae siya.
Ayaw mo. Ayoko na.
Kita nga yung
Sa baba, tarantado ka sa akin matutusok yun.
malambot.
Dito na lang yun.
Sarap ito, pampalambot na ano to.
Uy, mamaya mapitik-pitik ka ni ate mo.
No?
Ay, gagawin mo Bilis!
Lupa na.
Baba!
Sa baba, wen.
Baba! Shake, shake mo!
Pag di pumutok, paulit-ulitin mo. Ulit. Damihan mo.
Isa pa! Ulitin mo!
Damihan mo. Kinakabahan.
Nakatansayin mo pa ito, makakata pa, baka hindi nag-ilaw.
Ayaw na, Kuya Nick.
Kaya kayo?
Wala na yan.
Uy, normal ah.
Sige. Damihan mo kasi. Ilang pitik yun?
10!
10, bilis-bilis.
Nek, hawakan mo.
Ilan tayo na sabi ko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, di ba? Di ba?
Sige, pag...
Galitan, galitan.
Oy, bawal na yan. Hulihin ka na.
Bawal, bawal.
Wala nang Pasko.
Lagi, nagboga! Di ba ang lakas? Bongga ka!
Hawakan mo ito, Nek. Akyat ko lang dyan.
Nagboga! Di ba? Ang init niya!
Pag ganyan tuloy sa Marikina, eh, nakita ko siya na nagbibideo ko, uy,
Gagi, ang init!
Uy, tabi niyo na yun.
bawal na yan, tapos ang Pasko.
Gagi!
Tabi mo yun.
Di ba nagboga?
Tumabi yung ano eh, may hawak-hawak ng 5 star eh.
Ang init yan! Di ba nagboga, Wen?
Ay, 5 star yung lumilipad.
Di
Waited.
ba yun? Ilan to? Oh, sabi niya, ano? 1, 2, 3, 4, 5. Sa 5 na. Yung 5. Sa 5 sumabog.
Sabi sa'yo, puputok yun eh. Nawawala kasi yung kuryente. Taba talaga ng lupa ito. Kaya pala.
Taba, no? Itim na itim yung lupa eh. Sarap eh.
Pang garden to.
Oo. Pwede mo ito, magtanim ka ng kamote dyan?
Lalbos.
Wala dito pa lang. Ang dami to.
Bilis! Ang dami ko tutuloy. Ano? May butas na. Ang lakas. Di ba ang lakas ng putok mo? Lakas ng putok mo.
Panalo.
Oh, ito.
Lakas ng putok.
Sabi niya.
Sabi ni Dongkoy, Mat, ang lakas no? Sabi niya, ang lakas ng
Teka lang.
Liwanag na. Liwanag.
Eh, loko-loko ka talaga. Binayaran kita ng 5 para kumuha ng mangga. Di mo naman tinuloy.
Mas ang baba. Hindi pa alam ni Tito na dyan bumababa sa laptop no.
Saan?
Diyan sa Toribos.
Ay, puti ka!